Ako po si Franz, may-ari ng Sen Noodles.
Ako rin si Dem, isa sa may-ari ng Sen Noodles. Ang kwento sa likod ng pangalan na Sen Noodles is during ng 2019, yung may sikat na term ng Sen Nudes. Nung time na yon, wala pang mga dim sum noodles sa street. And also para mailapit namin sa mga tao, kaya namin na ano yung Sen Noodles.
Alala ko nun, favorite kasi talaga namin yung fried noodles. So, sobrang big fan kami. So, ayun na nga rap, parang gusto din namin magtinda, ganun. And nag-start din siya 2019, naalala ko, fresh grad kasi ako nun. So, hindi ako nasatisfied dun sa first job ko. Parang sabi ko, parang kulang yung sinasahod ko. Sabi ko, why not mag-put up kami ng kahit small business lang, ganun. Eh, yun na agad yung unang pumasok sa isip namin. At first, talagang nag-risk lang kami kahit na walang bumili. Para kasi ang mindset namin nun, gusto lang talaga namin magtinda, ganun, for experience lang, ganun. Tapos nagulat din kami by that time, ano naman, nag-boom naman siya. Kaso ang naging challenge talaga namin is yung nag-pandemic.
Mama, spicy to.
Ayun na, nag-start nung wala na talagang masyadong nabili, ganun. Tapos to the point na tinanggal din yung cart namin sa labas kasi nga parang lumalala na yung virus. Up to the point na nag-lockdown na. Ayun, talagang wala na, hindi na kami nakapagtinda. Ang nakakatuwa lang kasi dito sa business namin, para kasi siyang ano, staple food. Masasabi kong part na siya ng merienda ng tao. Like, kunwari, mag-open pa lang kami, may mga nakaabang na dyan, ganun. Since nga, ano lang siya, parang madali lang siyang kainin, ganun. May part na talagang matumal, pero hindi siya yung nasisiro talaga. Yun yung nakakatuwa lang sa naisip naming negosyo. Yung pinaka talagang mabenta sa amin ngayon is yung chicken poppers. Ayun, yung chicken poppers naman, sir, na nagsimula yan kasi parang funding kami ng fried chicken na boneless. So, inisip namin, why not i-partner siya sa noodles? Tapos, pumatok naman po siya sa masa. Hindi kami nag-stick sa the usual lang na toppings, which is yung mga dim sum lang po. Gumawa kami ng premium na toppings, yung parang kakaiba po siya. Unique siya na pwedeng i-topping sa noodles. Ganun po yung ginawa namin para maiba naman po yung mindset nila.
Tsaka yung isang pinagmamalaki ng Sen Noodles dyan is yung special sauce namin na sariling gawa namin na Normal na normal kung ilalagay mo sa fried noodles. Talagang sakto yung lasa.
Gusto namin syempre po magkaroon ng branches, and mag-expand, tsaka magdagdagan pa po yung menu namin. Ayun. Since madami na nga po talagang nagmamahal sa paninda namin. Ayun.
Sa mga nagbabalak magnegosyo, pinaka number one tip dyan is simulan nyo na. Kasi kapag nasimulan nyo yan, dyan kayo matututo ng matututo hanggat sa ma-improve nyo na yung kung ano yung gusto nyo. Walang masamang mangarap. Ang importante, umpisahan nyo na ngayon. Kasi di natin alam kung saan tayo papunta, kaya talagang gawin na agad kung ano man.
Ini-invite po namin kayo na pumunta po dito sa store namin at tikman ng aming mga masasarap na pagkain. Dito lang po yan sa
FB Harrison, E. Rodriguez, Quick King Street. Yan, sa Barangay Hall lang po siya ng Barangay 4 mismo.
Okay, salamat po. Thank you po. <laughs>